Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinagtawanan nga na po ng mga fans ang sinabi ni Jayson Tatum na siya ang best player at magiging bagong mukha ng NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang advantage ng Los Angeles Lakers sa kanilang game bukas kontra sa Golden State Warriors. Ayon nga po mga katrops sa naging pahayag ni Jayson Tatum sa kanyang interview sa ESPN, ay sinabi na nga po niya dito na siya nga na po ang best player ngayon sa loob ng NBA. Bali kahit man nga po malaki ang kanyang respeto sa kanyang mga kapwa superstar at player sa loob ng liga, kagaya ni Joel Embiid at Nikola Jokic na parehong nakakuha ng MVP sa NBA Finals at regular season last year, ay naniniwala pa rin nga po si Tatum na sa tuwing naglalaro nga po siya sa loob ng court, ay nararamdaman nga po niya na siya ang best player sa NBA. Maliban na rin nga po dyan mga katrops, ay naniniwala rin nga po ito na siyang karapat dapat na maging sunod na mukha ng NBA kapag nagretiro na nga po si Kevin Durant, LeBron James at si Stephen Curry. Ngunit kasunod lamang nga po na naging pahayag na ito ni Jayson Tatum, ay agad rin naman nga po siyang pinagkaguluhan at pinagtawanan ng mga fans since bagamat man nga po nasa best team siya naglalaro ay siya na best player ng NBA. Yes, hindi lang naman nga po siya nag-iisang dahilan bakit ang Boston Celtics ang best team ngayon sa NBA. Bagkus dahil nga po ito sa pagkakaroon nila dito ng napakalalim at napakatalentadong lineup ngayong season. Isa pa, wala rin naman nga pong napapatunayan si Jayson Tatum sa loob ng NBA since parati nga po siya nagcho-choke pagdating ng postseason at hindi pa nga po sila dito nakakakuha ni isa mang kampyonato. Kaya hanggat hindi pa nga po niya ito nagagawa ay hindi pa rin nga po siya maituturing na best player sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa advantage ng Los Angeles Lakers sa kanilang game bukas kontra sa Golden State Warriors. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na halos 7 player nga po ng Lakers ang nagtatamo ng injury ngayon sa kanilang lineup sa mga katauhan nga po nila Anthony Davis, Max Christie, Cam Reddish, LeBron James, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent at si Christian Wood. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang dihado na nga po talaga ang Lakers sa kanilang magiging bakbakan bukas ng umaga laban sa Golden State Warriors, lalo pat gaganapin na rin naman nga po ito sa loob ng Chase Center. Pero wag naman nga po mag-alala mga fans dyan ng Lakers since mas malakas na rin naman nga na po ang hawak na momentum ngayon ng lineup ng Lakers kumpara sa Warriors kahit wala man sa kanila dito si LeBron James. Kaya maaari nga po nila itong gamitin bilang advantage sa kanilang pangalawang paghaharap ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.